Yan mga kasiga, ang luto ni Mama. Saan ni Ma?
Kanang Oh, kanang sinabaw ba nga baboy.
Lawoy? Lawoy. Ano, Bisaya style, no? Yan naman, no?
Oh, ina naman. Sige.
Oh, yun ang aming
Ato sa pa.
tirada sa dati nung nasa probinsya pa.
Oo.
Mga kasiga.
Lami man.
Yes, butangan og bulagyan ng ano ma?
Oh, mga gulay.
Gulay, yan. Sa kini?
Gigisa Sayote.
Sayote?
Gigisa sa na.
Ah, gigisa. Gigisa daw muna ito. Gigisa daw muna to tapos nilagyan ng ano ba yun, no? Tubig, no?
Tubig. Oh.
Gigisa muna yung baboy tapos mamaya-maya pag lumambot, ito lagyan ng gulay.
Pag mga
Sahog, mga gulay, kalabasa, sitaw, sayote, at saka repolyo.
Pizza, repolyo.
Repolyo. No? Yeah. Si Mader ang tirador. <laughs> Lagyan na ni Mother ng gulay. Ilagay niya na. Chan charan!
Mamaya na yung isa.
Mamaya na yung isa. Yan lang muna.
Oh, luto sa na.
Okay. Mga ano to si Mama eh. Pang kwanto eh. Panlaban.
Silalagay na ni Mama ang gulay, ang repolyo. Lami ang gulay. Makulay ang gulay. Sa sinabawang gulay. Lami kaayo. Parang nilaga man oy, lami oy. Lami ang gulay. Okay naman.
Kain na tayo mga siga. Tayo'y magpakals na. Pakals! Pakals na ba? Op, op, op. Uy. Hindi mo kutsara. Uy!
Ay, kuan, customer. May customer sa kabay.
Oh.
180 ang terno nga short. Kaya kapital kay 100, 130 na ng kapital nga terno nga short. Unya, Yan, ginansya daw.
So yummy.
180.
Bahaw lang tayo mga kasiga. Bahaw.
Oh.
Bahaw.
Ayan.
At ato nga short nga kuan.
Tapos?
Mangutana pa ko. Napay
Saka ba itong isda? Napay isda dito? Wow!
Ugma na lang kini.
Paksiw na isda.
Ah.
Pinaksiwan na isda para panalo.
Kana.
Daming ulam ba? Kain na. Kain na ba? Kain na.
Uy, ang baho dun yung duna.
Oh, kaya kaunan ba ma? Kaya baho kinain ko.
Akala ko parang adobo gagawin ito.
Sayang ang kanin. Mahal ang bigas. Tara, guys, kain na tayo.